Silawitan! Wala naman ito! Ayaw mo siya? sa'yo na lang yan! pesos! 50 pesos! tayo! Sabi ko na yan! Pangalawa na ako yeah. yeah. 100 100, 100! Ay! Yeah! Yeah! Ay, okay bigyan ka ng 100 okay bigyan ka ng 100, okay so, ka ng 100. Isa pa lang, di ba? Si Andre pa lang. Sino ba isa? Si Bulet si Bulet, o akin na yun Sa akin na yun Nabigyan mo na siya? Hindi, ako na. Next! Hey. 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 Okay. <laughs> Punta sa iba. Punto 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 sa iba.

¡20 pesos!